Nawala ka. At hindi nagsabi ng kahit ano. Walang paliwanag. Walang sagot. Walang pagtatangka. Tahimik lang. At kahit anong pilit niyang intindihin, hindi niya magawa. Iniisip ka niya sa bawat sandali. At wala siyang mapagdalhan nito. Lahat ay nakakulong. Nakablock. Walang nakakaintindi. Walang nakakaalam. Walang nakakapansin. Pero nararamdaman niya. Kahit walang balita. Kahit walang bakas. Kahit walang pahintulot. Patuloy niyang nararamdaman ka. Sa katawan. Sa alaala. Sa kawalan. At unti-unti na siyang nauupos. Dahil hindi mo alam kung gaano kahirap ang magdaan ng mga araw na iniisip kung ang taong mahal mo ay humihinga pa ba ng maayos. Kung kumakain pa ba siya. Kung natutulog pa ba siya. Kung buhay pa siya sa loob. Nawawala ka. Pero nararamdaman niya. Nararamdaman ang lahat. Nararamdaman niya kapag may bumabagsak sa'yo. Nararamdaman niya kapag nagkukunwari kang okay lang. Nararamdaman niyang may mali. Pero wala siyang magawa. Dahil hindi mo siya pinapayagan. Hindi ka sumasagot. Hindi nagpapakita. Hindi nagpaparamdam. At pilit niyang inuunawa. Pero ang totoo, nasasaktan siya sa katahimikang ito. Dahil kapag may biglang nawawala ng walang paalam, ang natitira nasasaktan ng doble. Nasasaktan sa kung ano ang nangyari. At nasasaktan dahil hindi alam. Alam mo ba kung ano ang epekto nito sa isang tao? Na hindi alam kung nalulunod ka na. O kung nagdesisyong burahin lahat. Kung naaalala ka niya ng may pangungulila. O may galit. Alam mo ba kung ano ang pakiramdam ng magising na gusto kang padalhan ng mensahe? At hindi magpadala? Dahil nagawa na niya dati. At hindi ka sumagot. At mas lalo pang masakit. Nandyan ka pa ba sa loob? O nawala ka na sa sarili mo? Gusto lang malaman ng taong ito. Hindi niya kailangan ng mga pangako. O mga pagbabalik. Konting senyales lang. Isang salita. Kahit ano ng totoo. Para lang hindi maramdaman na patay ka na, kahit buhay pa. Kung may kabuluhan ito sa'yo, isulat mo rito, kailangan ko itong marinig. Pero huwag kang magkamali ng akala. Patuloy pa rin siyang nakakaintindi. Kahit sa dilim. Kahit malayo. Kahit tahimik. At kung akala mo'y kinalimutan ka na niya, iyon ay dahil hindi mo nararamdaman ang nararamdaman niya.
Lumayo ka. At nagkunwaring iyon ang tama. Parang ang mawala ay katumbas ng pagprotekta. Para bang ang pagputol ng ugnayan ay nakakalikha ng solusyon sa mga bagay na hindi kailanman nasabi. Para bang mas madali ang magpanggap na walang nararamdaman kaysa aminin na ikaw din ay may nararamdaman. Pero ang taong iyon ay nakadarama. Nararamdaman ang iyong pagkawala na parang amputadong bahagi ng katawan na walang pampamanhid. Hindi ito pagmamalabis. Hindi ito drama. Ito ay kawalan na nakatanim sa buto. At ang hindi nakikita ng nakararami ay na araw-araw siya ay umaasa. Hindi sa muling pagkikita. Hindi sa paghingi ng tawad. Hindi sa mahahabang mensahe o detalyadong paliwanag. Naghihintay lang siya malaman kung ikaw ay nariyan pa rin. Kung nariyan ka pa. Kung ikaw ay nag-isip pa rin. Kung ikaw ay may nararamdaman pa rin. Naiintindihan na niya na hindi ka na babalik. Pero hindi niya makumbinsi ang katawan na maniwala doon. Hinahanap ka pa rin ng katawan sa mga detalye. Sa hawak ng isang taong kahawig mo. Sa tunog ng isang halakhak na nakapagpapaalala sa'yo. Sa estilo ng paglalakad na dumadaan sa kalye tulad ng ginagawa mo. Wala ka na. Pero ang iyong bakas ay naiwan. At patuloy niya itong napapansin. Kahit na sinusubukan niyang hindi mag-isip. Kahit na nagpapanggap siyang abala. Kahit na sinasabi niya sa sarili, tapos na. Talaga. Hindi pa tapos. Sapagkat kapag may totoong bagay na pilit na inalis, ang katawan ay hindi makakalimot. Naiintindihan mo ba ito? May mga araw na galit siya sa sarili niya. Dahil patuloy pa rin siyang nagmamalasakit. Dahil hindi sinasadyang tinitingnan pa rin niya kung anong oras ka huling naging online. Dahil ini-imagine pa rin niya kung ikaw ay nag-iisa. O kung ibinigay mo na ba sa iba ang mga bagay na gusto niya sa taong walang kamalay-malay sa kung ano ang daladala mo. May mga araw na pinipilit niyang kumbinsihin ang sarili na walang halaga yon. Na ika'y dumaan lamang. Tulad ng iba na dumaan din. Pero hindi ka lang dumaan. Ikaw ay nanatili. Nananatili ka sa kanya. Nananatili ka sa mga lugar na pinangakong nariyan ka. Nananatili ka sa mata niyang naghahanap pa rin sa'yo tuwing may kantang nagsisimula ng walang abiso. Nananatili ka sa takot niyang muling magtiwala. Ikaw ay nariyan pa rin sa kanya. Kahit tahimik. Kahit wala. Kahit ito ang dahilan kung bakit kinailangan niyang buuin muli ang sarili nang hindi napapansin ng iba na siya ay mistulang pira-piraso. Alam mo ba kung ano ito? Ito ay paggising at maramdaman na may kulang at alam na alam kung ano ito. Ito ay panaginipan ka at magising na pawisan, hindi malaman kung iyak o magpapasalamat. Ang pagmamalasakit na walang mapaglalagyan. Siya'y naghihirap dahil mahal ka niya ng patago. Pero mas mahirap pa. Dahil hindi niya alam ang kalagayan mo.
Ang hindi malaman ay isang torture na walang pangalan. Iniisip kung ikaw ay maayos. O nagkukunwaring maayos. Kung ikaw ay tunay na ikaw. O isang bersyon lang na nagdadamit ng lakas dahil hindi na marunong maging mahina. Hindi niya kailangang malaman lahat ng sekreto mo. Hindi ka niya nais ikulong. Hindi niya nais bumalik sa kung saan lahat ay nagkabali-bali. Gusto niyang malaman lang kung naaalala mo pa. Kung may nararamdaman ka pa. Kung ikaw pa rin ang ikaw. Alam mo ba kung ilang beses niyang halos nagpadala ng mensahe at binura? Kung ilang beses niyang sinubukang mag-hi, kamusta ka? At huminto. Dahil napagtanto niyang baka hindi mo na gustong sumagot. Akala mo ba nakalimutan ka na niya? Kung gayon, bakit lahat ay patuloy pa rin ang pagtibok? Akala mo ba nakausad na siya? Kung gayon, bakit kumikirot pa rin ang puso niya kapag may nagbabanggit ng pangalan mo? Akala mo ba madaling nangyari ito? Na parang simpleng iniangat ka lang niya mula sa buhay niya gaya ng lumang sticker sa pader? Hindi ganun. Dumikit ka sa kanya ng husto na hindi na natanggal. Naiukit mo ang mga salitang simple ngunit tiyak. Sinakop mo ang mga espasyong hindi niya alam na mayroon. At kahit hindi ka niya makita, ramdam niya. Ramdam niyang pagod ka na. Ramdam niyang isinasara mo ang sarili para hindi masaktan. Ramdam niyang may bahagi sa iyo na sumisigaw ng tulong, ngunit nagtatalukbong sa pride. Akala mo ba'y mahusay kang magtago? Hindi naman. Ramdam ka pa rin niya. Kahit sa layo. Kahit sa kawalan. Kahit na pilit niyang kalimutan. Alam mo kung ano ang pinakamasakit? Ay siya'y gagawin lahat ng iba ngayon kung bibigyan ng pagkakataon. Pero ayaw mong magpabukas. Nakalock lahat. At tinapon mo ang susi. Ayaw niyang sumalakay. Ayaw niyang sirain ang pintuan. Gusto lang sana niya. Ikaw na magbukas. Kaunti lang. Dahan-dahan lang. Sapat lang para malaman niyang buhay ka pa. Dahil ang tunay na sakit ay ang hindi malaman. Hindi malaman kung ikaw ay natutulog ng magaan o mabigat ang dibdib. Hindi malaman kung natatandaan mo pa ang huling titig. Hindi malaman kung ikaw ay nangungulila o tuluyan ng manhid. Siya'y nagdurusa sa katahimikan. At iyon ang kumakain sa kanya. Dahil habang sinusubukan mong limutin, sinusubukan naman niyang hindi mag-collapse. At sa tingin mo ba maghihintay siya magpakailanman? Hindi. Pero patuloy siyang mag-aalala. Patuloy siyang maghihintay na sana, sa ilang sandali, maunawaan mo. Maunawaan mong minahal ka. Maunawaan mong minamahal ka pa rin. Maunawaan mong ang pag-alis ay mas masakit para sa naiwan.
Maunawaan mong hindi niya nais ang iyong pagbabalik. Gusto lang niyang nasa mabuting kalagayan ka. Kung ito ay nakatulong sa iyo, magkomento, kailangan kong marinig ito. Naranasan mo na ba ang ganito? Ikwento mo dito sa mga komento. Hindi nakakahiya amining namimiss mo ang isang tao. Ang nakakahiya ay ang magpanggap na hindi ka nakakaramdam ng kahit ano at patuloy na maging hungkag. Hindi mo kailangang bumalik. Pero kailangan mo, kahit papaano, na magpakita. Para sa mga taong nagdurusa pa rin dahil hindi nila alam ang kalagayan mo. Kung naantig ka ng bidyong ito, magbigay ng salita na maglalarawan sa iyo ngayon. O ibahagi ito sa isang taong kailangang malaman na siya ay napapansin pa rin. Ayos lang. Ngayon, ipagpatuloy natin. Walang pagmamadali. Walang shortcut. Walang takasan. Nandito ka pa rin. Kahit tahimik. Kahit walang sagot. At patuloy siyang nakakaramdam. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi namamatay. Ito'y tumatahimik. Ngunit nananatili. Natuto na siyang patakbuhin ang araw. Gumising, magtrabaho, tuparin ang mga gawain. Makipag-usap sa iba na parang naroroon siya. Pero alam mo at alam din niya na wala siya kahit saan man. Parte niya ay nandyan pa rin sa inyong naging kayo. Parte niya ay naghihintay pa rin sa notifikasyong hindi dumarating. Parte niya ay tahimik na nagtatanong, iniisip niya kaya ako kapag nahihiga siya sa gabi? Naalala niya kaya kung gaano kasaya noon bago nagkawatak-watak ang lahat? Hindi ka niya sinisisi. Hindi lang niya maintindihan kung paano mo nagagawang magpatuloy. Nang hindi man lang nagtatanong kung siya ba'y buhay pa sa loob. Dahil sa labas, siya'y humihinga. Ngunit sa loob, siya'y nasasakal. Dahil sa'yo. Dahil ang katotohanan ay ito, iniwan mo siya ng isang puwang na walang makakapuno. Walang makakapagtugon. Walang makakaintindi. At ang puwang na ito ay hindi lang dahil sa pagkasabik na magkasama. Ito'y mas malalim pa. Ito'y ang kawalan ng pagkakaintindihan sa'yo. Sa pakiramdam ng iyong enerhiya, ng iyong presensya, ng iyong kaluluwa. Umalis ka. Pero hindi niya naramdaman na nagpaalam ka. Kaya masakit pa rin. Dahil may natira pang nakabinbin. May naiwang bukas. Patuloy na sumasakit. At kahit subukan niyang magpaliwanag, hindi mo maintindihan. Dahil para sa'yo, marahil, isa lamang itong paglayo. Isang siklong natapos. Pero para sa kanya, ito'y isang pagluluksa ng walang katawan. Isang pamamaalam na walang salita. Isang katahimikan na patuloy na umaalingawngaw araw-araw. May mga gabi na nahihiga siya at sinusubukang alalahanin ang boses mo. At hindi na niya alam kung nag-aalala siya. O nagkukwento na lamang. Dahil nagiging malayo ka.
At unti-unti, naging ulap na ang alaala. Pero ang damdamin ay nanatiling buo. Hindi mo napapansin pero iniisip ka pa rin niya tuwing may magandang nangyayari. Iniisip pa rin niya ang reaksyon mo. Iniisip pa rin niya, kung nandito siya ngayon, tatawa siya kasama ko. Maiintindihan niya kahit hindi ko ipaliwanag. Ginagawa mo yon. Naiintindihan mo siya kahit hindi siya magpaliwanag. Alam mo ang nararamdaman niya kahit sa tingin lang. At ngayon isa ka ng estranghero na hindi niya makalimutan. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo dito sa mga komento. O magkomento lang, ito ang nararamdaman ko ngayon. Dahil ang hindi sinasabi ng iba ay ang sakit ng hindi ka alam kung kamusta na ang isa pa. Ay parang pagkakakulong. Hindi mo sila maalagaan. Hindi mo sila matawagan. Hindi mo sila masugurin. Ang tanging magagawa mo lang ay maramdaman. At ang makaramdam ay nakakapagod. Sobrang pagod. Ayaw ka niyang guluhin. Gusto lang niyang malaman kung buo ka pa. Kung kumakain ka pa. Kung natutulog ka pa. Kung nakakaramdam ka pa rin ng kahit ano nang hindi kinakailangang magpamanhid. Hindi ka niya sinisisi sa paglisan. Gusto lang niyang sabihin mo kahit ano. Kahit ano. Para malaman niya na hindi siya itinapon. Na hindi siya pinalitan ng isang pag-click lang. Na ang pinagsamahan niyo ay hindi lang isang yugto ng buhay mo. Gusto niyang malaman kung totoo ba yon. O siya lang ang naniwala. At marahil hinding-hindi mo sasabihin. Marahil hinding-hindi ka sasagot. Pero iniisip pa rin niya na balang araw. Mapapansin mo. Mapapansin mo kung gaano kasakit sa naiwan. Mapapansin mo na ang pagputol ng ugnayan ay hindi nagpapabura ng damdamin. Maiintindihan mo na ang pagkawala ay hindi solusyon, ito'y pagtakas. At maaga o huli ang iniiwasan mo ay hahanapin ka. Hindi niya kailangan ng iyong pagsisisi, ni ang iyong pagkakasala. Ang tanging hiniling niya ay kaunting katotohanan mula sa iyo. Yung katotohanan na itinatago mo sa lahat. Ngunit ipinakita sa kanya. Naalala mo ba ito? Naalala mo ba kung kailan siya lamang ang nakakakita ng nakatago sa iyo? Naalala mo ba kung kailan sinasabi mo, sa iyo, ako'y ibang tao? Naalala mo ba kung kailan nagkatitigan kayo at lahat ay may kahulugan? Ganoon nga. Siya'y nakakaalala. Araw-araw. Hanggang ngayon. Ngunit ngayon, wala na siyang alam kung kumusta ka na. Wala siyang alam kung sino ka na ngayon. Wala siyang alam kung mayroon pang nararamdaman ka. O kung ang natira na lang ay ang balat na ipinapakita mo sa mundo, nagpupumilit na maayos ang lahat. Kung pinag-isipan mo ito, isulat mo dito, namimiss ko ang isang taong nawala. O ipamahagi mo na lang sa isang taong nagmamalasakit pa rin. Kahit hindi niya alam kung bakit. At tingnan mo. Hindi siya maghihintay magpakailanman. Ngunit mag-aalala.
At marahil isang araw, mamiss mo rin siya. Ngunit sa oras na yon, huli na ang lahat. Maliban na lang sa ngayon, sa sandaling ito, ma-realize mo ang nakasalalay pa. Dahil ang nakasalalay ay hindi ang relasyon. Hindi ang nakaraan. Hindi ang mga away, pagkakamali o pag-aalinlangan. Ang nakasalalay ngayon ay ang iyong presensya. Ang simpleng akto ng pagsabi, "Nandito pa rin ako." Walang pangako. Walang plano. Tanging presensya lang. Kaya mo ba gawin yon? O nawala ka na ng lubusan na hindi mo na naalala kung paano ang makiramdam? Maaaring nagpatuloy ka sa buhay. At marahil mukhang buo ka sa labas. Ngunit sa loob, alam mong mayroong sira. Isang sira na walang nakakakita. Ngunit tumitibok. Lalo na sa gabi. Lalo na kapag lahat ay tumahimik. Lalo na kapag wala nang ibang magawa kundi makiramdam. At saka siya darating. Ang alaala. Ang pag-aalaga na tinanggihan mo. Ang pag-ibig na hindi mo natanggap. Nagpanggap ka na hindi mo kailangan. Nagpanggap ka na masyado kang malakas para doon. Ngunit ngayon, huli na para magpanggap ulit. Naiintindihan mo ba? Nararamdaman mo ang bigat ng hindi mo nasabi na salamat. Ang bigat ng pagkawala na walang paliwanag. Ang bigat ng kaalaman na may isang tao na nagdurusa pa rin para sa iyo at nagkukunwari kang hindi mo ito nakikita. Nagkukunwari kang hindi mo ito alam. Nagkukunwari kang hindi ito nararamdaman. Pero nararamdaman mo ito. Nararamdaman mo ang lahat. Hanggang ngayon. Dahil ang totoo, hindi nawawala. Natutulog lamang. At ang natutulog, nagigising sa mga pinaka hindi inaasahang sandali. Minsan nagigising sa isang amoy na nadadaanan mo sa kalsada. Minsan nagigising sa isang pangalan na biglang lumilitaw. Minsan nagigising sa isang simpleng tanong na itinatanong sa iyo. At hindi mo alam ang isasagot dahil ang taong may alam ng sagot, wala na roon. Alam niya. Kilala ka niya ng lubos. Alam niyang basahin ka kahit sa mga katahimikan mo. At ngayon, napapaligiran ka ng mga taong malakas magsalita. Nagmumungkahi ng mga mensahe. Nagbibigay puri sa iyo. Pero wala isa man sa kanila ang nakakakita ng tunay na ikaw. Hindi nang totoo. Dahil yung taong tunay na nakakakita sa iyo, siya rin ang taong pinalayo mo. Naisip mo na ba ito? Napansin mo na ba ang laki ng kakulangan niya? O naghihintay ka pa ba na makalimutan niya bago mo tunay na maramdaman ang pagkawala niya? Laging ganito. Nauunawaan lang natin ang presensya kapag ito ay naging alaala na. Nauunawaan lang ang pag-aalaga kapag ito ay wala na.
Nauunawaan lang ang halaga kapag hindi na ito maaaring hawakan. At sige, maaaring hindi na siya naghihintay. Pero nararamdaman pa rin niya. Nararamdaman pa rin niya ang presensya mo sa maliliit na bagay. Nararamdaman ka niya kapag may nakikita siyang taong nagmamadali sa parehong paraan na nagmamadali ka. Nararamdaman ito kapag naririnig ang tawa na kahawig sa'yo. Nararamdaman niya kapag humihiga siya sa kama at pakiramdam niya mas mabigat ang mga katahimikan kaysa sa antok. Nararamdaman niya ito kapag tinitingnan ang lumang mensahe at iniisip, bakit niya ako iniwan? Bakit hindi siya nagtanong kung paano ako? Dahil sa katapusan. Iyon ang pinakamasakit. Hindi ang katapusan, kundi ang pagwawalang bahala. Ang kawalang malasakit. Ang pagkawala mo, parang siya ay hindi kailanman umiral. Wala kang lakas ng loob na tanungin kung paano siya. Wala kang lakas ng loob na sabihin na alis ka na. Wala kang lakas ng loob na maging tao. At ngayon gusto mong magkunwari na walang nangyari. Pero nangyari. Minahal ka. At umalis ka. Dinala mo ang nag-iisang bahagi niya na naniniwala pang mayroong taong maaaring manatili. At siya. Siya ay iniwang pira-piraso. Sinusubukang buuin ang sarili. Sinusubukang unawain ang hindi maunawaan. Ikaw ang nagdulot nito. At nagkunwaring wala lang. Ngunit ngayon nararamdaman mo. Kahit hindi mo aminin. Kahit magkunwari kang nakalimutan mo na. Nararamdaman mong may kulang sa kanya. Hindi dahil sa presensya, kundi dahil sa koneksyon. Dahil wala nang tumitingin sa iyo ng ganoong paraan. Wala nang nakakaramdam agad ng nararamdaman mo. Wala nang umaalalay sa iyo na hindi mo kailangang ipaliwanag. Nawala mo yon. At hindi mo alam kung kailan o paano mo uli makikita. Kung mahahanap mo pa. Dahil ang ganitong uri ng pag-ibig, hindi na ulit. Hindi na kokopya. Hindi na bibili. Kung naranasan mo na itong sumakit, magkomento, nawala ko ang taong nakakakita sa akin. O ibahagi sa mga kailangang malaman na ang pagkawala ay hindi nagtatanggal ng sakit na idinulot. At kung iniisip mong nakita mo na lahat, hindi pa. Dahil nagbago na rin siya. Hindi na siya pareho ng dati. Ngayon itinatago na niya ang puso kung saan walang makakaabot. Ngayon hindi na siya basta-basta nagpapadala. Ngayon tinitingnan niya muna, sinusuri, sinusukat. At saka lang nagpapakilala. Ikaw ang nagturo sa kanya nito. Kahit hindi mo sinasadya. Ikaw ang nagpasimula ng baluti na ngayon ay pumipigil sa iba na matamasa ang minsang naging iyo. At dahil dito, hindi na siya umibig muli ng gaya ng sayo. Hindi dahil ayaw niya. Ngunit dahil hindi niya kinaya. Dahil ang ganitong pag-ibig, Minsan lang nangyayari. At marahil hindi ka na rin ibig muli. Hindi gaya ng dati. Hindi ng buong buo. Dahil sa isang bahagi ng iyong kalooban, alam mong nawala mo ang sarili mo sa eksaktong sandaling nagpasya kang lumayo sa taong nakakakita sa'yo. I-share. Komento. Mag-subscribe. Mag-like.